Hey, kamusta na mga papa? <laughs> Eto tayo ngayon guys. Punta tayo sa grotto. Titingin tayo kung may makukuha tayo na pansama kay Coco. Okay. Si Coco nga pala yung ating pangmalakasan. Nasaan ka na ba? Yan. Pangmalakasang <laughs> arwana. <laughs> Maliit lang siya. Eh, nasa 75 gallon. Tapos, wala siyang kasama. Nalulungkot. <laughs> Wait natin. Go! Let's go! Let's go! Let's go! Yon, guys! <laughs> Siyempre, dahil sa wala tayong magawa ngayong araw, punta tayo ng grotto. Dito, palabas pa lang ako dito sa amin, yan. Medyo madami na, guys. May tiyanggi kasi dito sa amin. Siyempre, hanggat may tiyanggi, may pag-asa.
Boss.
Boss, meron bang monster fish dyan?
Oscar lang, boss.
Ano sukat? Pwede ba dito saglit? Pwede ba sumaglit? Ayan, may Oscar si Kuya.
Ano sir, Queen? Albino tsaka Red Tiger Oscar.
Meron din siyang maraming tetra.
Eh, par mo dito.
Ano yan eh? Koi.
Ito boss, oh.
Yan eh, ito.
Mga albino.
Magkano pag ganyan mo?
100 pang balot.
Kada balot.
Apo. 50 naman sa ano, sa isa.
Yan, boss, ang AFR. Kaso lang, hindi pa siya masyadong molted.
Yung full red talaga, yung sa kaibigan pulang-pula eh.
Oo. Hindi, meron talagang pulang-pula kasi ito medyo hindi po. Bata pa eh. May mga inaalagaan ko, sir eh. <laughs> Breeder din. <laughs> Eto, Oscar. Sana hindi kaya lunukin ng arwana ko. Bukod dito, bossing, meron pa?
Ah, wala na sir eh.
Hindi, ibang, ano,
Ibang monster fish.
ito, hindi naman siguro kaya lununin ng arwana ko to. Ano to, albino lang, sir, no? Walang spotted yon ano? Uso ngayon, molly, bossing, no? <laughs> Manong molly. Kaya karaniwan sa mga breeder ng bed ng ano, gapi, nagpalit ng ano.
Ano ba ito?
Sige pa tayo sa iba.
Gato. Sa kanya ba? 200 na lang, bigay mo sa kanya.
Sana hindi lang papakin.
Ha?
Maga yung arwana ko eh.
Ay, oh.
Nasa 75 eh. Hindi pa naman kaya yan, no?
Ha? 200 lang. 250, 253 yun yan eh.
Glass belly. Sige, bigyan mo ako nito, sir. Magkano dito?
100 po.
100, 100. Oh, goods. Ay, sorry, boss.
Ano to, Koy?
Akre, albino ko eh. 200 lang yan.
Sa akin, magkano?
Ay, ganda ng pagkababae. May laman na. Ito, may laman na yung ano niya, glass belly. Oh.
Ito, bossing.
Tapos ito lang, wala nang iba, no?
Ah, wala akong available pang ibang monster fish yan. Pwede mo samahan yan. Ano yan, sir?
Ito mal.
Albino flex.
Oo, kasi hindi gano'n lalaki ito eh, no?
Ah, lumalaki din, sir. Pag malaki na kasi yan, mahal na.
Pwede pa to i-match na lang sa AFR ko. Namatay yung lalaki eh.
Ah, hindi. Ano na? Iba palit?
Magiging ano siya, chops na siya. Ipapare siya sa AFR.
Mo, kaya ka lang tatanong lang baka
Ano gagawin? Ipapare? Ketchup yan. Ano gusto mo?
Kaya dito. Oh, bossing nga, maraming salamat.
Thank you po.
Ano ba to? Mga floating? May floating ka ba dyan?
Ah, sir, ano, ang pinapakain ko dyan, sir, Optimum. Kasi on-breed ko yan eh.
Tira mo na lang sa akin to ha.
Ha?
On-breed.
Wala pa ako dalang kukunin ko sa bahay mo.
Ah, ikaw may ano nito. So, eto mo nakakuha na. Binenta ko kasi, nagbigla ako nag-quit eh.
Magkano to? 200?
Ah, sir, salamat. Okay lang muna saglit dito. Ah, salamat ha.
Ano sabihin kaya ito? <laughs> Wala. Oscar na tulog. Magkano naman ano mo dito?
Kwenta na lang, boss.
50? Tapos maganda yata yung Oscar dito. Ganda ng pagkakulay ng Oscar. Sa'yo rin yung kabila na yun. Ay, iba na, no?
Ay, hindi, magkaiba kami.
Tapos, ano pa?
100 yata sa kanila, 150.
May mga feeders ka ba dyan?
Ha?
Feeders, meron ka?
Ayan, boss.
Ano to? Dalawang
Kwenta lang din yan, boss.
Ito ng kulay ah. Copper to, no?
Oo.
Bata pa eh, no?
Pero sir, mga bata yan. Ito, pa ano lang, palaki na talaga yan.
Hindi, may ano kasi ako ganyan kaliit na arwana. Nasa 100 gallon.
Ah, pwede pa yan.
Eh, walang ano, walang kalaro eh. <laughs>
Pili ka? Iba-iba?
Di ba lumalo to? <laughs> Hindi lumalo. <laughs> Ito. May mga maganda may kulay eh. Wala na, ito na yung monster fish mo. Ito, isa lang ah.
Yan na lang.
Pero may nakuha na kasi ako sa kabila eh. Yan, sir. Kala ko may mga ano, albino. Lagay ko na dito, sir ha, sa plastic ko.
Sige.
Salamat. Monster fish.
Ito, maganda pa yan, oh.
Eh, hindi pwedeng ihalo talaga eh, no?
Ah, oo.
Arwana.
20. 70.
Okay.
Parang bulaklak ng katawan sa'yo.
Meron ako. Oh.
Wala na lalagay sa ilalagay.
Meron ka bang ano, solo lang na puti?
Meron sir.
Kawayan mo na. Diyan natin mo na.
May 50 rin. Hindi naman siguro ngangat-ngatin yan, ano? <laughs>
Papasok na, ha.
50 lang to, pag sa iba, 100 yun.
Thank you, bossing, ha. Sana hindi naman ngatain.
Tama-tama yan, pagka lumaki eh, sabay-sabay
Eh, hindi kasi, no, nakaraan kasi tumalon.
Bakit sa akin?
<laughs> Ay, salamat, bossing, ha. Yan, guys, nakadali tayo. Nakadali tayo, guys. Alright, come on, let's go. Kuya, atras lang po. Ay, sorry. Chuchu! Ayan, oh.
Ng aso. Yeah. Okay, lumpia. Okay, pabalik na tayo guys. Bali nakadali tayo ng medyo mura-mura. <laughs> Medyo mura-murang Oscar. Sana hindi madali ng ating ano, hindi madali ng ating arwana. Maliit pa na may arwana natin. Ang problema kasi, baka madali siya. Alright. Pabalik na tayo. At ayun na nga. Eto na tayo. Papasok na ulit tayo sa ating subdivision, guys. Hindi na ako sa Tiangge bibili kasi alam kong medyo magiging masalimuot. <laughs> Kasi nakamotor tayo. Mahirap yung makikitraffic ka pa doon. Dito sa palengke, meron pa rin naman. Same lang din halos ng presyo sa palengke at sa Tianggian. Ayan, dito tayo bibili. Wala sila, madam. Wala. Hanap tayo ng atay. Alright. Dito. Okay, dito muna tayo, guys. Ay, dito tayo. Dito tayo. Ate, may atay ka pa?
Atay na.
Atay ng...
Baboy?
Oo.
Manok lang po.
Ah, sige, ito na lang.
Ilan?
Konti lang, pangsasahog ko lang sa kahit 50 pesos na ano lang, na baboy.
Oh. Laman?
Oo, laman lang. Pangsasahog ko lang sa pansit kasi.
Okay. No problem. Yeah, 50 na lang. Chapin na?
Ako na sa bahay.
Okay.
Eto, patingin na lang. Para mada. Sige, pwede na yan.
40. 90 lang.
Salamat po.
Thank you, boss.
Ay, gulay.
Yeah, mamigay ka ng pagbabita.
Dito.
Ah, wala kami pechay.
Okay. <laughs> Hindi ako magpe-pechay ngayon. Ayun, ang halong gulay. Yan, sasahog lang natin sa pansit.
60, 65.
Kikiam. Ate, may kikiam ka?
Meron po.
Yung maliit lang.
Kalahati po eh, nasa freezer. Padating pa lang po yung... Meron po dito eh.
Ah, wala yung ano lang. Oo.
Kalahati lang.
Ah, sige yan. Kasi, mga dalawang piraso lang. Hindi, <laughs> joke.
<laughs> Dalawang piraso nito?
<laughs> Joke lang.
5 piraso 20 ate.
Ano lang, isa lang.
40. Sige ate, wait lang. 55 yan.
Ubus din.
Thank you, kuya.
Thank you din.
40 pesos.
Ganda, pagbilan niya ako nito.
Ano ba yan? Kano? Pogi.
Mga, hindi kalahati niyan.
Kalahati.
Siguro mga ano lang, dalawang karot. <laughs> Mga 30 siguro.
Kuya, linggong-linggo parang awa mo,
<laughs> Mga 30 ba, madami na yon. Pansasahog ko lang sa pansit eh.
Ay, marami na yun.
Mabawasan mo. <laughs>
Lord, layo niyo ako.
Ano kaya ano? Wala kayo sa Tiangge, no?
Sa tingin mo, bukas kami kung andun kami.
Kaya nga, sabi ko nga eh. 1, 2, 3, 4, 5. Ah!
Ay, doon sa ano, wala po. Hindi po nag-ano si ate doon.
Kaya nga. Madugo kasi dun. Saka dito na lang ako pumupunta. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Tama yun.
30 lang, madam ah.
Yeah.
Ah! Nahulog pa. Okay. Okay lang, bari ah.
Okay naman. Barya lang sa umaga.
Oh, kulang pa sa piso. Kulang pa sa piso. Ay, saan piso?
Kailangan namin barya.
Ay. Ito po. Salamat. Thank you din. Okay. Dandahanin lang natin. Kasi nga, maraming tao. Di ba? Ngayon, magluluto na tayo pagdating sa bahay. Alright. Yan, maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta. Kahit pa paano, nakakatulong po ng malaki. Maraming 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 salamat po. After nitong tiyanggian, tatapusin ko na ang ating video para masaya kayo. Alright. Alright. To the left, to the right.
Ayan, daming tao guys.
Libre lagay na, libre lagay na.
50-50 pesos na lang din. Murang-mura, 50-50 na lang tempered glass. Available din.
Ayan. Ayan. Pagdating kasi dito sa dulo ng Tianggian, kakanan na ako. Ayan, sumignal na ako. Nakikita nyo, umiilaw-ilaw. Yung nakasignal na ako. Ayan. Ayos na tayo. Ayos na. Balik na tayo guys. Ito pa. <laughs> Oh yeah. We're here na. Lalagay na natin sila dito guys. Ating kembot guys. Okay. Ito ay para maging maayos sila. Lagyan natin ito dyan. Ito dyan. Ito dyan. Ito dyan. Okay. Okay, let's do. It's done.